Yan mga ka-idol, dito tayo sa kanilang area ng P B house, no? Sa kanilang mga tinanim dito, si John John nung una at si Melvin. So ngayon, ang natira dito ay si Melvin na lang. Kawawa si Melvin, parang nalulungkot siya dito, naiwan siyang mag-isa. Ayan, oh. So yan po, kung makikita nyo yan ay may gulong sa taas. Yan. Kasi po daw ito po, yan po daw yung uh, gapangan or gagapang ang uh, tinatanim nila. Ayan. Tawag niya dragon fruit. Dito po gagapang yung dragon fruit sa taas. Ayan, oh. So ang kanilang mga chicken joy ay nandito sa ilalim ng mangga. Native chicken joy. Ay chicken pa pala kaya hindi pa lang nalu- hindi pa naluto. <laughs> Hello chicken. Kumain na kayo? Yan sila oh. Kumain na ba kayo? Pinakain ba kayo ni Melvin? Ayan mga idol, masarap to sa ano, mga sabaw. Pero ito siguro ay paramihin pa yan, no? Laki ng area ng P B team oh. Parang na lang tayo sa bundok, no? Yan. Makikita nyo. Yan. Area ng P B team. So kasama namin kasama namin si Melvin at si Peter Paul kanina nang doon sa nag ano kami, mayroon kami ginagawa. Ayan. So dito tayo sa kanilang farm. Farmhouse, napakalinis na oh. Tata tataniman to nila ng mga idol ng durian. Ayan. At si P B Dog, ayan, nandito si P B Dog oh. Ayan, P B Dog. Tutu. Kut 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 kut. Oh, ang kanyang buntot. Uy. P B Dog. Ayan. P B Dog na. Punta tayo dito. Hanap tayo ng tugatoy mga ka-idol. Ito. Daming tugatoy dito. Ayan. May dala tayong ano, itak. Pangdirigma ng unang katutubo. <laughs> Ayan.
Pwede na ito taniman ng palay. Yan o. Ayan, ang tawag sa Bisaya nito mga idol ay rumblon, no? Ayan, han- hanap tayo ng yung tinatawag nila na tugatoy kung meron ba dito. Ayan, ay ma mabisang gamot to mga idol sa may mga mahirap, ma, yung nahihirapan sa pag-ihi. Ayan, tinatawag nila ng tugatoy. Mayroon yung ano, titingnan natin dito kung meron. Tugatoy, saan ka na? Ito po yung area ni Sir Paul, oh, sa P B House. Ayan, ayan may mohon dito papunta doon sa taas. Ayan, nakaskwala po siya papunta. Yun ang po ang daan dyan, yung may simento. Ayan. Ayan. At papunta pa yan doon sa kabila. Ayan, nakaskwala pa siya. Pagdating doon, so paikot na naman siya papunta dito sa baba na. Ayan. Hanap tayo ng tugatoy. Tugatoy. Ano tugatoy dito? Iba man siya. Wala mang tugatoy mga ka-idol. Dalasan makikita yung tugatoy sa mga malalaking, ano kasi yan, sa mga malalaking ganito. Wala pa siyang tumubo na tugatoy. Hmm. Wala tayong makukuha dito. Laki pa ng area oh. Hanggang dito po. May kaano pa siya dito. May kapitbahay pa siya. Malapit na sila dito. Ayan. Tsak, tapos dyan sa kabila. Meron pa dyan. Ayan, ito po yung pispa, no, na pinuntahan ni Peter Paul. Ayan. Kita natin may pispan dito. Pero hindi to sakop sa ano mga ka-idol. Hindi po siya nasasakop sa P B house, sa P B house na lote. Ayan o, pakita natin yan. Dito, no. Ah, hindi siya kasama. Uh, separate yung ano niya dito. Ang dami palang mga isda oh. Yan oh. Tilapia.
Ayan. Tingnan natin kung may laman ba pa yung, may laman ba yung pispan. Ayan o, may mga tilapia. Hindi kasi masyadong malinaw yung hindi kasi masyadong malinaw yung cellphone ko mga ka-idol. Mumurahin lang yun. Mumurahin lang ito. Ayan. Ah, andyan oh. Ayan po sila. Sarap dito taniman ng mga karlang oh. Para may maani. Ito po yung tinatawag sa amin sa Bisaya mga idol. Tinatawag namin itong rumlon. Ginawa ito, ginagawa po itong ano, kung sa Bisaya, banig, no? Oh, ayan. Yun sa amin sa bundok. Ganito po. Tinatanggal namin yung dahon tapos uh, binilad. Tapos yan na po yung gagawing ano namin sa Bisaya, banig. Oh. Ganito siya. Ganito na po siya. Oh. Hmm. Ano to, mga makunat. Makunat po kanyang dahon, kaya maganda siya sa mga banig, banig na ginagawa sa amin. So wala po tayong nakukuha ditong tugatoy mga ka-idol. Ay, ano? Wala man. So may ano dito, may mga bunga or bulaklak. Tingnan natin kung sino yung nakakaalam nito. Ayan, nakuha tayo. Ano ang tawag nito sa inyo mga ka-idol? Just comment down below, papakita natin. Ito. Tanggalin natin yung itak. Ay, naku, slide tayo. Oh. Slide dito. Mga idol. Ayan. Ano, ano kayang tawag nito sa, sa inyo? Yan o.
Just comment down below para malalaman natin kung anong tawag sa inyo nito. Ayan. So ang laki ng lupa sa P B team. Ayan. Dandahan lang tayo, baka ma ma-slide tayo. Ay. Mga idol. Ayan, nakakuha na tayo. Kuha tayo ng bunga ng ano, bunga ng romblon. Sarap taniman dito ng mais. Mais po yung dito. Ito yung malaking puno. Ayan, ang laki-laki. Ito man siguro yung ang dagta nito ay pwedeng gawin ng uh, pulot. Natawag namin pulot sa uh, panghuli ng ibon mga kaidol ito. Itong punong ito. Subukan natin kunin kung uh, dumikit ba to sa ano. Dumikit ba to sa ating kamay. Try natin. Ito yung dagta mga kaidol. Eh, tigas naman. Ayaw man siguro niya, ayaw man dumikit. Tigas na. So ayan. At umuwi na tayo sa taas. Ayan o. Doon si ano, doon si Melvin at si Peter Paul lang doon sa taas. Ayun, papakita natin sa anong ginagawa nila. Ayan sila oh. Ayan, nagtatanim si Melvin.
Yan po ang kanyang area. So nalinis na pala to nila Junjun at ni Melvin dito. Kaso lang uh, iniwan si Melvin dito ni Junjun. Ayan o. Ayan. So ito, tinanggal po nila yung mga puno ng saging. Hiwitoy! Uy! Ito po si Pibitoy. Oh. Kut, kut, kuy! Ayan. Ano? Ayan o. Ayan. Ano tanim dito, boss? Yung tinapa? Tanim dito, tinapa yung tanim nila dito. Tinapa tsaka udong daw. Ha? Kwitsaw daw, may kasamang kwitsaw mga kaido tanim nila dito. Para dali lang po yung harvest.
So, meron kaming gagawin dito sa uh, Paul, dito ngayon. Uh, kakabit kami ng solar at saka gate out para sa bagong bahay. Bagong bahay. C R pala sa labas.
<laughs> Ayan.
Ano, umpisa natin, birds.
Ang ano?
Pag, pagkabit ng ano, at saka pag-iwat
Sa
sa C R.
umpisa natin
Hmm. Ano yan, dala mo? Ayan. Tayo
bilang isang uh,
uh, bilang kuya.
bilang, bilang Kuya Melvin, yung sabi ni Peter Paul. Sasabi mo na, sir, yung ano sasabihin mo sa kanya.
Dito, sundin mo lang palagi si siyempre, magpakabait ka, mga utos sa Sir Paul, lagi mong sundin. Uh, ano, uh, siya lang talaga si Sir Paul kasi yung mga payo ni Sir Paul ay para yun sa ikakabuti, ikabubuti mo rin. Uh, huwag kang magpadala sa mga sabi-sabi sa ibang tao.
Hmm.
Kami, kami lang uh, sa team sundin mo.
Magpakabait ka lang. Uh, laging yung paa nakaapak sa lupa.
Mm. Huwag yung sa mga bato-bato kay ma-slide ka.
So, like, kasi kapag hindi ka nakaapak sa lupa, lumilipad ka na lang.
Lumidapad ka na yan. Baka maging multo ka na dito ba pag ano, ah, takot na kami, lalong natakot na kami pagbalik namin <laughs> dito.
<laughs> So, ibig sabihin nun din, magpakumbaba palagi.
Ah, baba palagi, Ben.
O, huwag kang magpamata, magpamata, magmataas sa sarili.
Mm. Mm.
Kaya kahit kung abot sa buhay, uh, pakumbaba lang palagi.
Yes. Mm. Yan po yung yan po yung paraan.
Sikreto sa mga ano, para happy.
Ah.
Happy ang life, happy ang buhay.
Happy ang life. Oh. At uh, may mga blessing na dumating pag ano tayo, pag mapagkumbaba sa sarili.
Yeah.
Uh, alam naman natin yung blessing ay hindi natin yan inaasahan. Darating na niya kusa pag mabait tayo sa ating kapwa, no?
Mabait ka lang dito. Ayan, ay, panito.
Hmm.
Ang laki ng ano dito.
See,
Ang laki ng farm mo.
talagang talagang dapat may kasama ka.
Maganda rito kasi tahimik.
Oh. Pero kung sakali, hmm, no time.
Yun lang, tahimik. <laughs> May advantage sa disadvantage. Yung advantage dito, kasi tahimik, uh, walang uh, problema.
Oh.
Pero yun lang, hindi ka mga mapapasyal-pasyal habang ikaw mag-isa dito. Pero pag nandito naman sila Sir Paul, pwede ka naman, may day off ka naman.
Oh. Pwede may may day off naman naman.
Pag, pag na, naba, nababagot ka, nababoard ka doon sa T V house, dito ka lang magpunta sa farm, libutin mo to dito.
Oh.
Dala ka ng uh, itak, tapos maglinis-linis, magtanim ka ng gulay dito.
Mm.
Pwede mo ito taniman ng gulay. Para hindi malungkot yung ano mo dito.
Mm.
Diba?
Ayan lang, Ben.
Pakainin mo. Masaya ka lang dito.
Dap mm.
Magtatagal ka dito. Oo. So, huwag kang magdala ng chicks dito ha.
Oh. Sa labas lang sa ano, bahay pwede.
Huwag kang mag... Oo nga.
Oh.
Lalaki yung dalhin mo. <laughs>
<laughs> Lalaki na yun. <laughs>
Joke lang.
Chicks boy. Chicks boy pala.
Oo, oh, pwede chicks, pwede boy.
<laughs> Nako.
<laughs>
<laughs>
Yun yung bawang ayaw ni Sir Paul doon. Magdala ka ng mga ano dito. Oh, ganda dito sa ano, ay, linis-linis.
Hmm, nilinis na nila.
So, ang naglinis pa nito, sila Junjun pa. Kayo pang dalawa, no?
Oh, kasama pala dyan dyan.
Oo, kami pang dalawa. Yeah, sila pang dalawa ang naglinis dito.
Sila dance.
So nakakalungkot na teleserye itong nangyayari sa buhay nila. Pero baka pagbibigyan pa ng pagkakataon ni Sir Paul si si Junjun mga ka-idol para maibalik dito kung ano man po yung kanilang uh, nagawa. Sana po ay bigyan pa ng pagkakataon. At yan, ang, ang dyan na yan, hintayin na lang natin yung mga araw na lumilipas, baka may pagbabago pa rin.
Kuya.
Kuya. <laughs> Kuya Ide.
Kuya.
Yan, at mag-shout out, out muna tayo mga idol sa ating mga viewers. Yan, thank you so much sa nanonood sa atin sa P B Team, no? Tayo, tayo sa P B Team. Um, may ginagawa tayo doon na solar. Nagkatabi tayo ng solar. So shout out kay Idol Luz Dumandan. Ayan, shout out kay Idol Luz Dumandan, Celestine watching from Qatar. Ayan, shout out sa iyo Idol. Yusdada Ridobanti watching from Mandaluyong City. Thank you so much. Uh, Yusdada Ridobanti, no? Thank you so much panonood. At uh, Rose Gaspar. Ayan, si Rose Gaspar. Rose Gaspar watching from Riyadh. Ayan, thank you so much. Shout out sa iyo, Idol Rose Gaspar. Thank you so much panonood. Rose Gaspar at Miriam De La Rosa from Nueva Ecija. Thank you so much, Idol. Yan, nanonood na naman si Idol sa atin. Nora, si Nora Paid from Camaron, Caloocan City. Yan, thank you so much, Idol. At ingat kayo palagi dan. Shout out sa iyo, Nora Paid, no? Ayan. At, uh, at Angelica Oxo from Pasig. Ayan, thank you so much, Angelica Oxo from Pasig. Ingat kayo palagi dyan, Idol. At shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. At Lily, Lilia Ligaspi, watching from Antipolo. Yan, shout out sa kay Lilia Ligaspi. Thank you so much, Idol. Ingat ka dyan sa Antipolo, no? At kay Bing Victor, shout out, Idol Bing Victor, Pia Vlog, Nora Nibens, shout out sa inyo. Thank you so much sa inyong mga pakulay. Natalie Johnson, ito po yun sila, ang mga mahilig, mga uh, mamigay na mamigay ng pakulay mga ka-idol. Thank you so much, Marlon De Leon, Marietta Noto Vlog, Marley, Marley Arandria, thank you so much. At Idol Busy with Busy Kitchen, thank you so much, Idol. At John Ray Yungko, Ana Valeriano Adriano at Lorenzo Adriano, thank you so much. At Don Regis Cabilino, thank you so much sa inyong lahat mga ka-idol, sa inyong patuloy na suporta. Ingat kayo palagi at thank you po pala sa mga Pugong Byahero viewers. Thank you so much sa inyong lahat, sa mga silent viewers natin dyan at uh, sa bagong nag-subscribe sa atong channel. Thank you so much mga idol sa inyong kabaitan. Sana po ay uh, hindi po kayo mamawala at uh, manonood po kayo palagi sa ating video. Yan po, maraming salamat at God bless us all. Bye bye.